Hindi pa patay si Carlitos.
Cecilia.
Bakit naniniwala kang patay na yung anak natin? Gano'n ba kadali para sa'yo yun?
Cecilia, of course not. Hindi naman ito madali sa akin eh. You saw the bib. Alam ko nakita mo yun.
Hindi yung dugo ng anak ko. Buhay pa si Carlitos. Napapagod ka na ba, Carlos Miguel?
No! Cecilia, hindi. I mean, kung pwede habang buhay hahanapin ko si Carlitos, hahanapin ko siya. Pero nung nakita ko talaga yung bib, I couldn't help but think na...
Hindi patay ang anak ko! Hindi patay si Carlitos! Napapagod ka na ba maghanap? Napapagod ka na bang maghintay? Kung napapagod ka, tumigil ka!
Cecilia?
Pero wag na wag mong gamitin dahilan na patay na yung anak natin para panghinaan ka ng loob. Kasi hindi ko matatanggap yun, Carlos Miguel!
Cecilia, anong ginagawa mo? Cecilia! Cecilia!
Bitawan mo.
Cecilia, wait!
Hindi ko kaya makasama ang isang asawang naniniwalang patay na yung anak namin. I need space, Carlos Miguel. Maghiwalay na muna tayo.
Cecilia, wait! Cecilia! Cecilia, wait! Makinig ka muna! Cecilia!
Sinabi ko na sa'yo, ayoko na muna makipag-usap ngayon. Carlos Miguel, maghiwalay na muna tayo.
Cecilia, wag mo akong iwan. Nawala na nga yung anak natin, wag mo... Please, just stay.
I'm sorry.
Cecilia, wait, please. Cecilia, just please stay.
Carlos Miguel, huwag ka na muna sumunod. Ako nang bahala sa anak ko. Tara na.
Carlos Miguel, hayaan mo muna si Cecilia. Naguguluhan lang siya ngayon.
Tama si Lola Vicarious Miguel. Don't run after Cecilia. Give her space.